Sinabi ko na nga eh.
Parang, pag ano, pag yung may nakararamdaman siya yung mga maraming multo, parang bumibigat ang pakiramdam. Ganun daw yung pag nakakita ka. Tapos ano, yung sa Caleruega, kasi nakita niya lahat, yung, nag, yung nagpakamatay na ganyan, nakita niya, sobrang umiyak talaga siya kasi tapos yung sa may simbahan daw, nakita niya, pag yung sa mga picture, yung ikakasal dapat. Yun, nakita niya yun, yung oo, nakita niya yung mga multo.
Nagpapakamatay.
Gusto ko din makita.
Kinilabutan ako.
Kahit di ako nakakakita.
Ako din, never ako nakakita.
Sabi nila kapag gusto mo daw makita, hindi siya magpapakita. Pero pag ayaw na ayaw mo,
Oo.
Ah, gusto ko kayo makita, please.
Gusto ko na rin ako din.
<laughs> Hindi ko talaga kakayanin pag nakakita ako ng multo.
Wag ka! Hindi.
Ako.
Huwag kasi mama, gusto niyo dalhin ko sa inyo yung mga D V D, di ba com art sila? Tapos yung mga bloopers nila, may mga ano, meron sila kumakain ng Skyflakes. Tapos, as in, buong-buo yung figure ng...
Gago ka niya.
Ah!
Wait lang, babaeng, babaeng naka, babaeng nakapang lumang damit.
Kakapitan kaya kita.
Tapos nakatitig siya ng masama dun sa kumakain ng Skyflakes, dun sa nagbo-bloopers bloopers sila.
Ang ganda mo naman dito, Em. Dito lang. Hindi, ang ganda mo dito.
Oo, tapos meron pa talaga, as in makikita mong dumadaan, ganyan. Kasi sa vegan sila nag-shoot. As in, makikita mo.
Noy, noy. <laughs>
Gag.
Meron na...
Gago ka, Chia.
Hindi, may pinapakwento ko sa inyo. Ikwento mo yung kay Lea, yung sa elevator.
Mm. Elevator. Ah, yung...
Yung sa ano,
Ay, may nag-text, nag-vibrate siya.
Eh, alam niya na yun.
hindi nila alam.
Pero hindi nila alam yung sa ilalim ng paa, yung nanghihila ng paa.
alam niyo sa elevator yung may fan.
Gago ka.
Gago!
Ayoko ng paa.
Sa ele- alam niyo yung ano, kwento ng
Dinosaur.
Hipo.
Dana, papatong na.
ano, may blue tag sa elevator.
Oo, yun nga eh. Yung parang ito.
Eh, yung kamag-anak niya na nakasabay niya sa elevator.
Yung putang ina, ayoko talaga ng mga ganyan.
Ganito kasi yun. Ah, hospital.
Kasi mag-elevator ako.
Teka, nakikita yung expression ko.
Tapos,
Ganda na nga lang ako. Gago.
Hindi, madilim, madilim tayo.
hospital. Tapos yung, di, syempre babantayan mo yung na, naka ano, naka, na, ano yung life, ano,
Oh, yung oxygen, oh.
Support. Life support.
oxygen. Ganyan. Tapos sabi niya, buhay pa eh, pero kasi yung mata yung gano'n na gano'n na, alam mo yung hinang-hina na. Sabi lang, sabi niya, babe, bibili lang ako ng ano, pagkain natin. Bumaba siya. Tapos, medyo nagtagal siya sa ca- cafeteria. Tapos nag-brown out. Una-una niya naisip, yung
Life support.
Oxygen, oh.
life support. Tapos nagmadali siya. Siyempre wala elevator. Pag malapit na siya sa stairs, nag, nagkailaw.
Nag-iilaw.
Bumukas yung elevator. Pumasok siya.
Totoo yan?
Mamaya. Pumasok siya.
Ano?
Tapos pagdating sa second floor, bumukas ulit. Pumasok yung ano niya, binabantayan niya. Sumarado na. Tapos umakyat. Tapos umaakyat yung elevator, tapos hindi na nag parang ang tagal bago mag-stop. Sab tapos sabi niya, oh, ba't ka nandito? Di ba nandun sa kwarto? Tapos sabi niya, okay na ako eh. Ganyan, ganyan. Tapos di, ano, tara, balik na tayo sa room. Di nag-stop na ganyan. Nag-open yung elevator.
Nakita niya nakahiga.
Uh, tapos pagbalik niya dun sa kwarto, nakahiga yung ano niya. Nakahiga yung kamag-anak niya. Tapos ang dami ng doctors na nakapalibot na gano'n. Tapos, syempre, kasama katabi niya eh. Paglingon niya gano'n, wala na.
Pero kung ikaw yung nandun, more of ano, hindi ka matatakot.
Oo, matatouch ka kasi...
Maiiyak ka na.
Matatouch ka pa, tangina mo.
Hindi! Kasi siyempre, hindi siyempre,
<laughs> Leche ka?
Na-touch ako, di na.
hindi kasi siyempre, naalala ka niya, parang pinunta.
Oh my God. Naalala niya ako.
Oh my God, ako yung
Malamang ikaw
<laughs> Minul,
unang umiyak kasama.
nagbabantay.
minulto niya.
Nat- na-touch ka pa nun na ako nga, iiyak na ako nun.
Ikaw na-touch.
Patay na siya. Ito pa na-touch.
Pero,
Oh, na-touch naman ako.
Totoo nga, totoo nga ata yun.
Dinalaw niya ako.
nakakatuwa ka naman.
Saan yun?
Eh, yung,
Saan?
Hindi ko alam kung ano hospital eh.
yung, ano ni, yun nga yung kay ano, nakita niya na yung mga, ano niya, sabi niya, oh, si Tia, ganyan, may sinabi
Kinuwento lang din sa akin.
Sino to?
siyang pangalan. Yung kay Kalayo, sabi, ba't, ano, hindi niya
Yung patay na.
Ito?
ako binibigyan na yun, tignan mo nakahiga na siya sa ospital.
Sino to? Hindi.
Hingi ako ng soft drinks, ayaw niya akong bigyan, ganyan.
Sino si Thor?
Tapos, oh, ba't si tatay, kasi patay na yung tatay niya, two years ago.
Sino siya? Kaano-ano mo siya?
Sabi niya, oh, ba't si tatay ganyan yung balbas, ayoko ng ganyan.
Ang cute niya naman. Eh.
Tapos, nay, kinukuha na nila ako, ayoko pa nga sumama, gumagano na siya. Tapos, naiyak na yung nanay niya, sabi niya, hoy, magsilayas kayo, ayaw pa nga sumama, kinukuha niya na yung ayaw sumama, ganyan, ganyan.
Siya rin to?
Kasi parang gano'n na lang ng nanay niya.
Parang iba itsura niya dito.
Tapos yun, nawala naman. Pero yun, one month na lang. Kasi hindi na siya nag, pagkatapos nun, umuwi na sila, ayaw nila na magpa-confine. Kasi sobrang laki ng sinto.
Painkiller na lang yun.
Oo nga, may second room ko.
Oo, tas may time daw talaga, di ba may siopaw na nga siya dito, inuuntog niya daw talaga yung ulo niya, sobrang sakit.
Sobrang sorry doon.
Tapos ano, ewan ko, sabi nga nila mama, sobrang, nung time na nagpunta sa
Lagi pa naman ako minamigraine.
Jerica, may tanong ako sa'yo.
Bakit ganun?
Oy! Jerica, may tanong ako. Paano kung mari pinanood mo yun sa bahay, tapos biglang may mga nakita ka ng kakaiba? Parang kunwari may dumaan ganun.
Um,
Basta siguro meron tayong classmate na,
hindi nga, tinan nyo, may umiikot.
ma, di ba, na, na weird.
Wait lang, may sisingit ako kami dito. Wait lang.
Ano pa yan? Horror tayo.
Kasi, di ba yung dalawang...
Buti pa hindi ka natulog sa bahay namin namin yun.
Ah, basta, basta may kasama ko.
Hi.
Ano, yung, yung dalawang kapatid, yung panganay tsaka yung pangalawa, lagi silang nagbibiruan. Di, yung kapatid ko na tumitingin sa salamin.